And mind you, 2 million followers on Facebook! With 1.8 million followers on TikTok! And 146,000 subscribers on YouTube. The ultimate Pambansang Madi! Ladies and gentlemen, isigaw natin ang pangalan ng ating guest in 3, 2, 1, Telma!
It's Kevin.
Murag dili to mao ang tugtog. Kinsa may musician diri ang kinsay naka-assign sa sounds? Mali ang inyong gipatugtog, taas pa among sayaw. Naglagot ko. Gusto ko masuko. Maayong gabi, Iligan! Uy, kahilakon ko magtanaw kadaghan ba'y tao diri ah. Unya nanangin mo sa inyong ginikanan. Basta mga laag-laag listo kaayo mo pero mga trabahoon sa balay. Kanang inyong gianing diri ay inyo pa rin gipanghugas itong plato? Nakatabang ka mo! Oh. Oh, piyagit-piyagit araw pero ni Anhira para makauban ang uyab. Mo nang mga buntisan. Naglagot lagi tayo ko sa inyo. Kung Telmanians ka, itaas nimo imong duha ka kamot. Oo. Grabe ka confident makataas, murag na nawas. No? Basin gusto mo mo apil sa akong kulto. Ah? Kulto sa mga bahog ilok. Gusto mo apil? Oo. Before ko mag-end sa akong pagpangasaba diri ah, sayaw na lang namo to otro. No? Sayaw na lang namo otro kay murag na mali. Na mali. Feeling man gud nako ang nag-set atong music kay si Lando. Bulag na mi ni Lando. Mo nang nangita ta nako diri ang akong ikapuli. Murag na ako ikapuli. Nana ko'y nakitaan. Ayaw na mga bata kay mapriso ta. Wa pagali mo na tuli, sige na lang mong igak-igak. Lagot ko sa inyo. Unya mga buntisan mo, kinsa may managot anak. Kami mga ginikanan, kami mabuhi, Kami magpalit og gatas. Ha? Hoy, okay ra mo dira sa taas. Kung okay mo, palihog daw pag-ambak diri. Char. <laughs> Nakita pa ninyo akong nawong? Asa ang kamera? Pasagdi na lang na siya ning, uy, dili raman siya ang lalaki sa kalibutan. Daghan pa kay makita ni. Kung ako sa imo, di ako sila uy. Ah. Hi. Hi. Moambak na lang guro ko. Hoy, ayaw. Ayaw kay madislocate ning ako ang mga pamatang diri ang dapita. Hi. Bitaw niyanhi ko diri kay nalang ko'y gusto i-share. Na ako'y gusto i-share sa ako mga Telmanians. Oo niya na, kay nangwarta pa ko. Ha? Kamo sige mo tawag-tawag sa ako kung di ko maka-perform o di ko makwartahan. Tarong ko ninyo. Naa diri si Lando. Naa. Na ako'y nauyab diri bitaw sa Iligan sa una. Ganahan kay ko niya kay humot, gwapo. Purya-puyag, wa gyud ko nakagasto sa iya bisan piso. Kaya akong nagasto sa iya, libo-libo. Kagasto ba di ay mahimong bayot? No? Kita pa'y masakitan, kita pa'y makwartahan. No? Bitaw na nangutana sa ako ah. Kung babae ba gyud ako, babae ka Telms o laki, unsa man gyud ka? Kay naglibog nami sa imuha. Unsa man inyong pananaw nako, babae ko laki? Murag mga tala. Bae? Murag na ako'y nadunggan laki. Ato na lang sa i-combine na lang nato, bae, laki, baki na lang ko. Puslan man. Bitaw, na lang ko'y gusto i-share ba kay niaging adlaw manggod. Nagsige kog suka-suka, mga madi, mga padi.
Permi na lang yun taon ko nagsuka mo to si mama na tingala si mama. Naunsa man ka basin buntis ka pagtarong niya. Nana si mama sa ako ah. Dili man ko buntis ma, wala man ko'y uyab ma. Pagtarong! Di lagi ko buntis ma. Nana ko. Pag-ilis diha kay mga to tayo lang inday-inting. Nangadto ni. Okay pa ta? Okay pa. Listo magpasing ulan pero mahit na ko'y bago na kanta, gusto mo makadungog. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ni Lando. Gusto na ko biyaan si Lando pero dili pa man niya gusto. Kamo akong pangutanon, makigbulag ko o makig-unong ko? Makigbulag ko. Ay, nang gisagit ng mga bata diri sa ubos ha, pangtugan pa mo sa inyong mga inahan. Ha? Makig-unong. Ha? Dungagan na ko isa. Huy, ayaw mo pag-ingana. Ang nadunggan din ako mga taga-Iligan daw kay mga buutan. Tinuod. Tinuod. Lagi. Buutan pero niaging adlaw na may nagrayot daw diri. Kay gitawagan man ko ni Mayor ni ana siya. Dar, gusto ta namin mga yugtabang ba kay na nagrayot diri ah. Mayor, wa pa ba na ako nalibang ang bato? Ni ana ko. Kaon na nagsaging dar para malibang dayon nimo diretso. Mao to ni kaon kog saging, nalibang ang bato. Ako na po dahil gitulod. Darna! Darna na ko mga madiog kadi. Mao to niabot ko diri sa Iligan, nakita din ako ang mga tao na nagrayot sila gabi nagkagubot. Gasto man day kay mahimong Darna. Mo gay ningon ko di na ko magdarna. Last na gyud to. Kay gusto man sila molupad sa akong apil. Unya madaog ta mo tanan. Mo na nakagasto ko kwarta ko na ako'y 20-20. Kamo na'y bahala ha. Panakay na lang mo dito tricycle uli mo sa inyong balay. Gasto kayo mahimong Darna. Isa pa mga madi o padi, hapit taon ko na intonsis. Mao to ang nahitabo, gipisti nga namo ni ding tanan bato dito asa kabatuan. Giisa-isa tawa na ako tulo na hantod na mugat na akong tiyan, wa na ko kalupad. Di na gyud ko magdarna.
Magtelma na lang ko. Lando. Asa na ka, Lance? Ali diri labing uwan-uwan. Magpainit ta. Hoy. Ah. Ha? Kadaghan pa Lando diriya sa Iligan? Lando. Ay, gusto tanan ako kuhaon ng tawas pero bawal. <laughs> Bawal. Okay, daghan kaayong salamat sa pag-invite nako diriya sa Iligan. Mga Iliganon, gusto pa tayo na ako magdugay, pero nagsinyas na sila. Time na. Time na daw. Musugot mo na time na. Okay, dili man musugot, mag-add na po mo 100. Abi pa lang, libre ni. Overtime na ko. Ha? Ano? Unsa man? Ikaw si Lando. Layo ra ka kalando. Bawal ka mabunuot sa akong kawatan manggod ko. Basin makawat na nako. Bitaw, salamat kaayo mga Telmanians diya sa Iligan sa pag-invite sa ako, sa mga officers, sa mga Telmanians, mag-ingay. Telmanians, mag-ingay. Oh, mga uto-uto gyud ay mo nako mo. Niliwat mo sa ako ah. Oh. Kay mulakaw naman ko, dili na maghapit-hapit. Kay maabta na sa mo alas 12 manguli sa balay. Lisod ba kayo mo pukaw ni kabuntag? Mata naman pero magpatulog-tulog man kay mahadlok man makatrabaho. Mao gyud na. Ana gyud ang kinabuhi mga Madi. Og dili na lang gyud ko taman. Daghang salamat. <laughs> Daghang salamat kay mosayaw pa ko for the last time. Okay na ang music. Hi.
Ang akong baho sa kilikili sa mga gusto na lang pagkakas. Baho jud mo. <laughs> Baho dili. Ay, mga kakampo.
Ladies and gentlemen, once again, a big round of applause for Telma! There you have it, ladies and gentlemen, once again, a big round of applause for Madi! Microphone. All right, naa pay request. Can you stay for a little while, Pagidaw, Madi? Okay, can we stay on this side, of course? Present with us tonight to offer a lei for our Pambansang Madi, let us welcome City Councilor, the SK Federated President. We have Councilor Emily Hinson.
Born in the streets, I know where I'm from.
Asking for me, you already know.
Thank you so much, Councilor. Kay moinom sa siya og tubig, kay extended ang iyahang interview for a couple of minutes. Kay daghan pa kaayo issues ang gustong klaruhon ang mga taga-Iligan. Okay. Now,
Mao to ang nahitabo, gitistingan namo ni ding tanang bato dito sa kabatuan. Giisa-isa tawa na ako tulo na hantod na mugat na akong tiyan, wa na ko kalupad. Di na gyud ko magdarna. Magtelma na lang ko. Lando. Asa na ka, Lance? Ali diri labing uwan-uwan. Magpainit ta. Hey. Ah. Ha? Kadaghan ba Lando diriya sa Iligan? Lando. Ay, gusto tanan ako kuhaon ng tawas pero bawal. <laughs> Bawal. Okay, daghan kaayong salamat sa pag-invite nako diriya sa Iligan. Mga Iliganon, gusto pa tayo na ako magdugay, pero nagsinyas na sila. Time na. Time na daw. Musugot mo na time na. Okay, dili man musugot, mag-add na pud mo 100. Abi pa lang, libre ni. Overtime na ko. Ha? Ay, unsa man? Ikaw si Lando. Layo ra ka ka Lando. Bawal ka mo sa Telma. Kawatan man gud ko. Basin makawat niya nako. Bitaw, salamat kaayo mga Telmanians diya sa Iligan sa pag-invite sa ako, sa mga officers, sa mga Telmanians. Mag-ingay! Telmanians, mag-ingay! Mga uto-uto gyud ay mo nako mo. Niliwat mo sa ako ah. Oh. Kay mulakaw naman ko, dili na maghapit-hapit. Kay maabta na sa mo alas 12 mauli sa balay. Lisod ba kaayo mo pukaw ni kabuntag? Mata naman, pero magpatulog-tulog man, kay mahadlok man makatrabaho. Mao gyud na. Ana gyud ang kinabuhi, mga Madi. Og diri na lang gyud ko taman. Daghang salamat.
<laughs> Daghang salamat nimo sayaw pa mo for the last time. Okay na ang music. Hi. Hi. Kung meron sa Pilipinas, gusto na ba? Baho jud mo. <laughs> Baho dili. Ay, mga baho ko.
Ladies and gentlemen, once again, a big round of applause for Telma! There you have it, ladies and gentlemen, once again, a big round of applause for Madi! Microphone. All right, napay request. Can you stay for a little while, Pagidaw Madi? Okay, can we stay on this side, of course? Present with us tonight to offer a lei for our Pambansang Madi, let us welcome City Councilor, the SK Federated President. We have Councilor Emily Hinson.
Born in the streets, I know where I'm from. You asking for me, You already know.
Thank you so much, Councilor. Kay moinom sa siya og tubig, kay extended ang iyahang interview for a couple of minutes. Kay daghan pa kaayo issues ang gustong klaruhon ang mga taga-Iligan. Okay. Now,